One, two. Uy, makikikain po kami. <laughs> Maganda buhay. Nandito po tayo kina Kuya Leo. <laughs> Ayun.
Hello po.
<laughs> May order po silang lechon. Wow.
Tara, kain na tayo.
Uy, chapsuy. Kain po.
Kaya dito kami.
<laughs>
Sabihin nyo na kami. Ganun din yung design niya. May isang fix. Magalaw din papunta doon sa fix. Pero meron silang awning sa taas na tatlo.
Parang, parang mahirap, brother. Aapak ka pa sa tao.
Oo, matatanggal siguro si ano. <laughs> Kasi halimbawa, yung may-ari, ano, gusto nila nakabukas lang to. Eh magpapasingaw lang ng bahay.
Ay, nandito na po kami. Tignan nyo na sumasalubong. Ah. Ay, ay. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, good morning. Good morning, Nene. Hi ka dito, be. Bagong gising.
Ha? Halika ba?
Pagkagising niya, sakto pag ano ng hagdan kasi umiyak na siya. Kinuha ko sa taas.
Max!
Di siya sumabay gumising sa amin eh. Pagbaba namin, eh, paalis na sakto si Chichi. Nakita niya, nakasakay na sa tricycle. Iyak.
Ayan.
Max!
Max, yan na.
Ah, <laughs> tinatali na si Kongkong si Max. Kasi ano, pinupuntahan niya yung, yung ano, yung alaga ni Rowan.
Yan, yan, yan. Ete.
Dinadali niya.
Oh, Max.
Ay! Kala mo na na.
Ah!
<laughs> Hindi naman yan nangangagat.
Tala naman niya kanya kuntusan.
Max, yan.
Nananakot lang.
Ay, lipat na.
Okay, nakakaya.
Ay. Baka na, magkasakit ka kanyang telnan, leko may tang tali.
Max!
Max, halika be. Maxi. Ay.
Max.
Ay, ang pogi mo. Uy, money daw. May nakasuksok kasing pera sa likod ng phone. Money. Hi. Paano yung dance niya? Hi. Ay, upo ka na. Huwag pala. Sigma boy ka na lang. Sigma boy, Sigma boy. Ay, may mga kalmot ka sa leeg, be. Sit lang, sit. Tag mo daw si Tito Kongkong. Nasaan si Tito Kongkong?
Tiga pesa.
Ay, ay, swimming siya. Swimming. <laughs> Swimming ka, Nay? Pogi. Pogi. Sina? Ano, bakit ang cute-cute ng baby ko na yan? Nakakagigil naman. Ah. Boy na boy.
Baba.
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 Baba. <laughs> Ay. Bless ka kay Tito Jun.
Uy, very good.
Tito Kongkong. Kay Tito Kongkong. Oh, ingi, ano? Paano yung ganun ka?
Pera.
Ganun ka daw? Tito Kongkong. Marami yan. Si Tito Kongkong.
Ah, Nay.
Ingi yan.
Hingi ka, hingi.
Ingi, ingi.
Hingi ka.
Madami si Tito Kongkong. <laughs> Bale, sabi na. <laughs>
Galing, galing. Oh, wag mo.
Oh, oh.
Oh, galing ah.
<laughs>
Nag-circus ka.
Akin na, tara Nay. Malinis naman yan, bagong sabon. Tsaka pang bahay lang. Sa loob ng bahay yan eh.
Amot.
Wala nang dede. Malaki ka na. Oy, dede pa ng dede. Big na nga yan. Oh. Sing ka na lang. Mama. Sing.
Dudu.
Lolo. <laughs> Narinig mo e-bike. Ah. Mm, sarap ng tulog ng baby kong isa. Mm. Mm. Baba na.
Dudu.
Baba.
Dudu.
Bye-bye ka muna dito. Baba na. Sabihin mo, baba. Ay. Ay, baba na po kami.
Baba.
Baba. Baba.
Ba.
Ano to? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ay. Ah.
Mama.
Oh. Ang dami nga ng ganyan ngayon, no? Spam.
Mm.
Mm-mm. Daming scammer ngayon.
Ma. Sak.
Hmm? Saksak. Sabihin mo, saksak. Saan tayo pupunta? Doon? Ate Sima?
Mm.
Tawag mo Ate Sima.
Ma.
Sima. Saysay.
Dada.
Day, day.
Dada.
<laughs> Ate Queen.
Dada. Wow.
Wow. <laughs> Lolo.
Ba.
Lolo. Tawag mo Lolo.
Ba.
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 Yo, yo.
La Lola. Ay, cute, cute. Ay, cute, cute. Ay, Shopee. Sayang, hindi ko na-vlog. <laughs> Hindi, hindi ko na talaga binlog kasi na, uh, naalala ko si Ate Sol sa e-bike eh. Hindi, pero paparepair naman po namin yon ate. Kakwento ko ang nangyari. <laughs> Kwento ko na lang, no, Papa Yam. Si Chichi, galing lang kami doon ni Naynay, nakasakay kami kay Pretty. Tapos buti na lang si Naynay, hindi po siya nagpaiwan doon kasi nagkataon din si Rowan biglang tumabi sa akin doon sa taas habang nag-e-empake kasi ako ng mga dadalhin namin sa kasapsapan. Pinuntahan ako ni Rowan.
Ako naman, inaayos ko dito. Tapos ako, akala ko yung ilaw nahulog.
Sabi ko, <laughs> sabi ko, ano, ah, uh, di, Rowan, dito ka lang, tapos pag inantok ka, matulog ka na. Tapos yun, nakatulog nga po si Rowan. Tapos si Chichi, sinundo ng papa niya. Pero pagdating ni Chichi, nandito lang naman kasi siya dahil wala si Rowan, di siya aakyat doon. Yan si Naynay, chinek ko kasi yung mga boys doon, tapos yung lechon na chichap namin na pangtindahan, nandun pa din.
Hindi na kami sasabay dun sa grabe mag-drive.
Uh-uh. Pag, pag-akyat namin doon, si Naynay, hindi siya nagpaiwan kay Papa Yam. Eh, madalas kasama ni Papa Yam sa e-bike, si Rowan, Queen Queen, si Ma, si Chichi, Rowan, si Naynay, hawak niya paminsan sa isang kamay niya.
Ako.
Minsan si Nat Nat pa.
Nakakontrol na tayo makanyan ka na ako, baka tayo milukso.
Tapos, ayun. Buti, swerte talaga mga bata.
Bigla-bigla yung nilukso makanyan, makanyan yung gamat ko.
Mag-isa lang si Papa Yam. Si Max lang ang kasama niya. Nahulog po sila sa fish pond.
Eh, shit, may gasgas ko ata gulot.
Ay!
Sugatan, Chi.
Uh.
Saan ka na ba nakapwesto?
Yan o.
<laughs> At least malambot ang tiyan. At least malambot ang
<laughs> Narinig mo ko dyan nila.
Akala ko yung ilaw nahulog.
tiyan. Ngayon nagulat ako kasi nag-iinit ako ng tubig dito.
Sa Chichi.
Ilog na kwarto.
Kasama ko si Naynay.
Yung boses na Chichi yan din lang.
Marites. <laughs> Nagsisisigaw si Chichi.
<laughs> Lolo!
Si...
<laughs> Akala ko na ano na si Lolo.
Lolo ng lolo. Tapos,
Tula na ng Bicol.
Sakto kaya ilog na kwarto.
<laughs> oh, lolo. <laughs> Hulog lolo.
Eh, wari sakto ilog na kwarto.
<laughs> Lolo.
Tulog, sabi mo.
Ta, hulog lolo.
Tulog, lolo.
Tula na walang Bicol.
Hala na hulog. Log, log, lolo, na. Tapos, mama, mama, si lolo nahulog.
Ano spider? Ano spider?
Igbaba ko mo ko ng gaya talo na po tamuran nga mo basta ito sa sementuan.
Spider big.
Papala ka.
Sakto kasama ko si Jomar dito, takbo dun, no?
Achuta kwarto eh. Sakto kakalog mo kwarto.
Ay, at yung ni Jomar.
Oo. Diyan mara chicken kilwal.
Kaya bigyan na Jomar. Ali, gagawa yung kape.
Ah.
Yung e-bike, nagka, ano yung e-bike. Pero gumagana pa naman, dinrive ko pa pa uwi eh. Ipapaano lang, ayusin lang.
Ayun pa oh. Chi, chi ayun pa oh.
Kasi po yung bubong na pakita ko. <laughs> Si Nay, Nay, no? Chi, halika, Chi. Kwento mo ang buong pangyayari. Ayan. Ewan ko kung may nagre-repair or makakabili ng ibang parts. Itong bubong siguro meron naman po. Or customize lang, pwede naman. Ayan o, nag, nalaglag si Papa Yam, nagkanda-turok-turok yan sa... May mga kahoy dun eh. Buti na lang siya, hindi siya naturok. Tapos yan, warak yan, nagka ano to, balibag ang mga yan. Yung upuan, binalik na lang kanina. Yan o. Gamit na gamit pa naman to kay Papa Yam kasi, kaya yan, maalikabok kasi.
Kaya na kasi kaya.
Ah, ingay ng motor.
Kaya na kasi yung chuchay eh.
Tapos, ayan, oh, sira. Kabok pa. Nalaglag sa may mga buhangin doon at ano.
Hindi karetang tulos. At kulang wala pa yung gilid ka ako.
Mm, ito din, nayupi. Kaya yan. Parang umano nga eh, oh. Oh.
Hindi yung mga yan talaga.
Kaya yan paayos.
Eh Max, kaya na yung kay kasi chuchay.
Si Chuchay, oo, si Chuchay, pag nagmomotor din ako minsan, ang ano, ang haharot. Then, nangaaway, lalo na pag hawak ko si Max, inaaway niya, oh. Oh, yan. Pinakapasaway namin, ano yan. Pati to, si Shadog. Ay, Nay, bakit nilabas mo na naman walis ko? Ayun, oh. Pinapagalitan niya. Wag, wag! Nay, wag! Ah, ay! No. Tinuturuan kanina ni na ano, <laughs> ng mga boys doon. Nakikita niya pag sinasaway yung dog. Ginaya niya tuloy. Kwento mo kay Papa, no? Anong nangyari kay Lolo? Ah, hulog. Oh, hulog, ganon. Saan? Saan nahulog? Saan? Doon sa e-bike? Mm-mm. Doon sa fish pond nahulog. Kasama yung e-bike. Mm-mm. Kwento mo kay Papa na. Si Ka-Farmer sakto umalis lang din. Kala ko nga nandun siya. Nag, ano siya ngayon eh, nasa may palayan. <laughs> Nag ano siya, nag susunog ng, yung anong tawag doon? <laughs> Alam ko lang yung sa Kapampangan. Ba't parang nabali ba to?
Ang cute na, no? <laughs> Ano, Max? Ikaw daw may kasalanan, Max? Sama-sama ka pa kasi, Max. Ang swerte talaga ni Rowan, no? Natulog ngayon. <laughs> Kung hindi, ay, tignan mo. Kasama pa si Naynay ngayon. Nabigla tuloy ako natakot. Sa bagay, ano lang naman yon kanina, aksidente talaga. Dahil kasabay niya daw si Max. Hawak niya, bigla daw tumalon si Max. Eh, nahila daw yung ano ng e-bike. Siyempre, mapwersa din naman po si Max. <laughs> Mahulog ka na naman, lolo daw. Ah, kasama pa naman si Naynay. Huwag kasing mabilis, Papa Yam. Nay, bye-bye, baby ko. Hawak ka, Nay, ha?
Huwag na nga ako sumakay doon.
<laughs> Hindi na daw siya sasakay. Kaya mag-iingat, Chi, pag nakabike din. Itong mga batang to, wala din mga takot kasi. Ang bibilis magbike. Babantayan niya daw lolo niya. Kabado si Chichi kanina eh. Sigaw ng sigaw. Kala niya daw bumak- bumagsak yung ilaw. Pagkita niya daw lolo niya. <laughs> Tapos kahapon, tawa kami ng tawa sa kanya. Sa kanilang dalawa ni Rowan, nag-aaway sila. Hindi naman po yung parang nag-aasaran. Sabi nung isa, sabi ni Chichi kay Rowan, lolo mo pangit. <laughs> Tapos sabi naman ni Rowan, lola mo pangit din, hindi pa masarap magluto. <laughs> Tawa, si Papa yung nakikinig din, nakikinig eh. Naririnig niya yung usapan ng dalawa. Tapos sabi ni ano, Chichi, lolo mo kalbo. <laughs> Eh, isa lang naman lolo nila. Parang hindi magkapatid. Ewan ko baka napanood din nila yon. Kasi parang may napanood akong ganun eh. Ay! Alam mo, be, napakaswerte mo. Natulog ka. Ay, <laughs> natulog ka palang madungis. Di kita nakita, madilim kasi. Ano? Alam mo ba, nahulog si Lolo? Naka-e-bike? Doon, oh. Sira yung e-bike. Doon sa fish pond. Nahulog po si Lolo. Nasugat siya dito, oh. Sa, pinatay mo yung electric fan? Pinatay mo? O, wiwi ka muna, na, nahihi ka.
Ba't ang dungis mo pala? Hmm? Hmm? Late na ng damit mo ha, kay Nini na yan. Susunduin na siguro si na ate si Ma. Buti na lang, maaga-aga pa talaga. Ah, wala pa si na si Ma at si Queen Queen. Tapos si Chichi, nagkataon lang naman na maaga ngayon dahil wala po siyang ano, sa school yung tutor. Nandito sa... Ay, dum, pumunta doon. Gusto mong puntahan si ate? Sige na. Sleeper ka. Ta- wash muna natin face mo. Tara. Sleepy ka pa? Hmm, tulog ka na dyan. <laughs> Psst, Chay. Chay. Hi ka, Chay. Hi. Ang ganda-ganda ni Chuchay. May ano lang. May S. <laughs> Ayusin mo.
Ano ng kibay?
Ano? Kaya mo na yan, mag-isa. <laughs> Gusto niya kaming dalawa. Dahan-dahan, be. Sabi ko, ititrim ko to ulit, asin kalbo. Si Rambo po nagtitrim nito eh. Gusto kong itrim na talagang sagad-sagaran. Ay, Rugo. Andiyan na sina... Si Ma. Kanina pa sila naghihintay. Sigurado niya, ni Mama Marites niyo na si Lolo. Kaso yan oh, nung na-trim, naglabasan na yung mga bulaklak. Eh di manghihinayang na naman ako niyan. Ano? Ay. O, tara. <laughs> Wait lang. Ang bigat mo kasi. Nainggit kay Nene. Wait lang.
Dito yung dalawa. Isang kamay, isang kamay.
Nay, dance ka doon ha. Dance ka doon. Dali.
Two.
Dito ka niya. Ay, gusto kayo.
Four.
Oh, game na, no? Diyan ka. Yan, ikaw na yung sa
Five. Galing niyang mag-count niya.
Game na, ya.
Dito, dito, dito. Count ka na dito.
Oh, game na.
Game na, oh. Dance, Nay. Harap ka doon, Nay, oh.
One. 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 Two.
Kay Nini ako may chance ah.
Tignan mo. Oh, game yung ice cream yummy naman.
Iyan!
Ice cream yummy. Ice cream yummy.
Nene. Ito yan si Nene.
Ayun, dance na. Dance ka na. Sama ka doon.
<laughs> Tulala na si Nene.
Kami. Dance ka doon. Dance ka doon. Dance ka nga doon.
Paano kasi una yun? Ganyan.
Ay, ang ganda naman ng baby na yan. <laughs> Uwian na. Bandi Rowan, likwa na kami.
Opo,
Ay, kamukha kayo ni Ate Sima.
Dapat pili tayo dito sa kumata sa maglakad exercise.
Oh. Sabon, ah, ay oo nga, may bisita po bukas si Tita Susan. Ay, ano lang naman, dahon lang naman yan. Na-charge na yung pang, ano, blower. Tapos, C R lang yan, check. <laughs>
Bilis na!
Ayan, dyan po nahulog si Papa Yam. Bali yung papaya, oh.
At least papaya lang.
Pagdating sa dulo. <laughs> Yan, oh, yung mga kahoy na yan, tumusok po dun sa e-bike. Kaya, butas yung bubong. Mm, galing naman ng dalawa kong baby.
Gusto ko lang yung mga gulay.
Kainin mong gulay, ubusin mo.
Okay.
Hmm? Chi, may spoon ka na nga.
Ma?
Hmm. Away ni Ponpon anak niya. Ah, si Rowan, oh, ang galing ni Rowan. Wait lang, ano yun? Paminta. Ay. <laughs> Kaya niya paminta. Okay lang na. <laughs> Okay na. Okay lang, healthy yan. Wag lang, wag lang langaw. <laughs> Very good naman. Ulam po kasi namin kanina nilagang pata ng baboy. Tapos, nag-crispy pata din po kami.
Pero meron po kaming chichu.
Sisiw. <laughs> Galing yan kina... Thank you ka kay Tito Leo. Hi, Tito Leo.
Thank you, Tito Leo.
And Tita Rona.
And Tita Yo- Rona.
Sila, bigay po nila yung pata.
Yona to. Pata?
Tsaka yung mga cookies. Yung puto. <laughs> Ay! Nako. Ponpon! Kumakain kasi siya. Pinapatulan yung mga anak. Ay, nako, Ponpon naman. Naaway mo anak mo.
Hmm. Umiyak tuloy. Umiyak si... Nasaan si ano? Nasaan yung isa? Si Jackpot. <laughs> Nandiyan si Jackpot.
Talagang na naman yung anak pala niya.
Jackpot.
Siya mo eh.
Hmm. Nine yung anak niya. Wala namang nabawas.
Panaway mo anak ko.
Oo nga. Eto, dalawa. May dalawa pa kami dito. Malaki na. Pag umaga nandyan sila. Sa gabi, tatabi doon.
Gusto ako.
Para kung sakaling umulan. Hindi kasi pwedeng pakawalan. Inaaway sila ng nanay nila. Si Chuchay.
Ay!
For, i-post na, idadaling ko sa ano, Lechon House.
Kanyan din yung metong kanina.
For adoption. Sino kumuha ng isa?
Inel Itang ko ba mo ako?
Wala.
Nagdala na nito ba? Okay, papaborin niya ako nito kaya.
Ah, sa totoo lang po kasi, ayoko talagang nagbibigay <laughs> ng tuta sa mga boys kasi nakailan na. Tapos, wala namang nabubuhay. Hindi naman po sa nagdadamot ako o ano. Siyempre ako, gusto ko yung mapunta yung puppy dun sa maaalagaan talaga. Tapos,
Kapag yung mabiyesa, itang metong na.
tapos ano, yung kayang ipa-vaccine. Kasi syempre pag i-out namin na ganyan, pag bibigay na, syempre hindi naman talaga updated yung mga vaccine yan. Kasi tuloy-tuloy yun eh, may mga booster po yun. Kaya may, syempre gagastos ka, bibili ka ng vaccine. Pag pina-vaccine pa sa vet, may bayad. Alam ko six hundred po dati, ewan ko lang po ngayon. Pero once a year lang naman po yun. Ang sarap dito tumambay, oh. Gusto ko tong dalhin sa kasapsapan kaso ano, ma, ma, ano, malaki. Meron naman pala ako nabili yung sa Shopee. Pero syempre yung iba sana para may upuan din. Kaso naisip ko wag na. Bukas yung tindahan doon, oh. Maliwanag. Si yung magnanay. Kasi yung last ano, yung nabigay pong toka sa kanila, sabi ko, total dyan lang naman po sila nakatira. Yung toka na after, after yung closing, syempre yung mga plates, pinupunasan pa po yun, tatakpan. Kaso, yun nga, last time, sa late na kaming natapos dahil nag-meeting, sabi ko kahit na sa next day na gawin yun. Kasi hindi po nagawa nung the following day kasi yung susi nawala. <laughs> Ngayon okay na.
Si Junjun, no? Kailangan ko na naman ni ano sa garapata si Junjun. Kailangan talaga pag nag-spot on ako sabay-sabay. Si Max lang tuloy yung malinis ngayon. Walang kagara-garapata dahil siya yung huli kong na spot on. Tapos tingnan nyo, oh, may tatlong ano dito. <laughs> May tatlo kaming alaga. Kaya ako, gusto ko sa gabi, nagpapatay ako ng ilaw dyan. Paikot. Kasi tata- pag maliwanag, tatambayan ng palaka. Tapos kinabukasan, may ano na sila dyan, dumi-dumi. Sabi ko, yung iwanan na lang na bukas, yung mga canopy sa taas, tapos ibang ilaw, para maliwanag din po kami sa gabi. Tapos, yun sa gate naman, solar naman yun. Tsaka dito, maliwanag na po ngayon, <laughs> hindi na nakakatakot umakyat, baba. Ano, Max? <laughs> Natatawa ko sa'yo, Max. Di ka makakalimutan ni Lolo Yam. Sabi niya, talagang tiyempo pang nahulog po siya dun sa may malalim na part. Pero kinabahan ako kanina. Akala ko anong nangyari kasi si Chichi po nagsisigaw po talaga siya. Kinabahan din siya kay lolo niya. <laughs> Pero si Naynay naman, tawa na siya, tawa siya ng tawa. Ano, Max? Pinagbigyan ka na, Max. Bukas naman. Sleep na. Mm-mm. Close your eyes na. Bye-bye ka, bebe ka muna pala. Bye-bye po. Thank you for watching. God bless. Mama Chup Chup.